Tayo po diretso uwi na. Ang laki po ng layagan yun, yun. Okay, ka sa camera yun, oh. Yung po parang bayawak na iguana. Yun. Laki ng iguana. Yun, oh, nagpapaaraw po. Laki, oh. Yan po yung iguana, oh. Ang laki, oh, yan, oh. Yun, yung iguana, oh. Yun, yun, tumalon, oh. Kumabila, yun, oh. Ang laki po, nagko-camouflage, oh. Laki, yun, oh. Babalak na pong tumawid, oh. Laki. Yan na po yung iguana, oh. Nagpapaaraw. Naroon pa rin po sa bato yun, oh. Gagalaw na, oh. Naka-camouflage po. Yan, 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 oh. Lampas pa yung buntot. Yan, yan po yung iguana, oh. Yan na, yan na, oh. Umi-standby na, yun, laki, oh. Napaka-fresh pa po, oh. Yan po ay iguana. Laki. Yun, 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 lumilipat na, oh. Yan na po, oh.
Papasok na po yan dyan sa kagubatan. Mamamalidbid na sa kawayan. Ano? Nandun pa rin po yun. Oh. Tayo po ay may naispat ditong kabuti. Oh. Ito po yung kabuting kulog na sinasabi po din sa amin. Yan, oh. Pwede po itong kainin. Oh. Dalawang piraso po. Ito po yung malasa. Mm. Maliit itong isa, oh, pero pwede na rin ho ito. Oh. Meron pa po ditong nasira. Oh. Sayang. Isa. Pero areho ating iuuwi. Puting-puti. Ari po yung pinag uh, anuhan, no. Atin pong ipipress ng kaunti yan, no, tatabunan. Para kung sakali pong ano, may magsibol po uli. Oh. May katabi po siya maliit. Pwede na rin po ito. Oh. Ba, matigas to. Mm. Matigas aring isa. Mm. Pang-ulam na. Isang ulaman na po ari, oh. Mm. Ito po yung pinagkuhaan ng isa. Atin po, basta igaganyan lang, tatabunan po ba? Kabuting kulog po ang tawag namin din eh. O ano nga ba? Basta may iba pa po ay. Kanya-kanya pong tawag tayo dito. Oh. Basta may iba pa eh. Ito po ay pagkadami pag kayo nasumpungan natin. Ay ito, may mga ilan na po lumipas. Kaya ito lang po yung ating nakuha. Ito ay tanda ko dito talaga sa side dito ay. At dati dyan sa kawayan, ang dami natin nakuha ganito. Yan, oh. Dito muna. Uh. Tayo po ay hahagilap na rin ng pako. Dini sa gilid. Masarap po yan sa ginisa.
Yan, oh. Ah, fresh na fresh po uli ari, oh. Pako at saka kabuti. Hmm, libre po uli. Pang-alis umay din po ba yung kabuti? Uho. Yan, oh. Mm. Libre pitas-pitas. Mm. Dalawa po ang ano natin dito ay yung pakinabang. Kumbaga libre na, fresh pa, tapos ay hindi gaanong na ano po, na mala organic po ba? Oh. Yan po ay napakaganda sa katawan. Oh. Kaya po kung mapapansin niyo minsan na tayo ang nagsasabi sa mismong sarili natin na binabanggit ko po ba yung presyo na tapos ay yung mala organic. Oo, kasi uh, una-una po, dapat alamin din natin yung ipapasok natin sa ating katawan. Ano ho? Yan. Kumbaga nasa dito po sa lugar namin, di nasa ate, nasa ah, narito na po yung pabor. Oh. Oh. Libre na. Wala pang food preservative. Kumpara po sa iba na may mga inilagay pa po. Ay dito talagang tayo mismo yung mangunguha. Panalo po.
At saka idagdag pa po natin yung ating relax, yung ating kapaligiran. Oh. Yan, isasama ko po naman kayo yan. Oh. Yan po ang ating paligid. Oh. Gilid-gilid niyugan. Dami pa ay. Oh. Yung pakiramdam ko pong tayo namamasyal, pero may pakinabang oh. Nagre-relax tayo, may pakinabang pa rin. Yan. Para po sa ating mga manonood oh. Yun, ano yun, gumagalaw. Ang dahon po ng pikiw. Yan, may pang-ulam na tayo. Di na tayo mag-iisip oh. Mm. Tapos, hugasan na natin sa ilog. Eh, dulas. Dito na.
Ito po naman ililinisin pa pagka ano. Tatanggalan pa po ng balat pagka, pagka yung lulutuin na po. Tatanggalan pa po yan. May na-order na tayo oh. Libreng ulam. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.